Siguro ay madalas mo naririnig ang kasabihan na ang paaralan ay ang pangalawang tahanan. Isang lugar na dapat ay puno ng ingay ng mga estudyante, tawanan sa mga pasilyo, at tinig ng isang guro na nagbibigay ng kaalaman. Ngunit paano kung isang araw, ang mga dingding na ito ay hindi na saksi sa pagtuturo, kundi sa isang malamig na krimen? Isang ordinaryong guro, may dalang pangarap para sa kanyang mga estudyante, pumasok sa eskwela at hindi na muling makakauwi. Sa isang iglap, ang lugar na dapat ay puno ng buhay naging tila isang ghost town na binalot ng takot, katahimikan, at dugo. Ito ang kwento ng isang umagang walang kasiguraduhan, kung paano ang isang paaralan ay biglang naging saksi ng krimen, at ang isang guro ay naging biktima ng isang malupit na pagtatapos. Ikaapat ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, bandang alas otso ng umaga. Ang araw na dapat puno ng tawanan, ingay ng mga estudyante, at simula ng leksyon, ay naging entablado ng isang karumal-dumal na krimen. Habang papasok si Danilo Barba, isang guro sa Balabagan Trade School, sa probinsya ng Lanao del Sur, nakahanda na siya sa isa pang araw ng pagtuturo. Ngunit sa halip na tunog ng bell o tawanan ng mga estudyante, isang malakas na putok ng baril ang pumutol sa katahimikan. Isang bala na nagmula sa isang kalibre kuwarenta y singko na baril ang dumiretso sa kanyang ulo. Patay agad ang gurong si Danilo. Walang pagkakataon para sa huling sigaw. Walang oras para sa paghingi ng tulong. Ang katahimikan ng paaralan ay biglang naging kabaong ng pag-asa. Mula sa pagiging lugar ng kaalaman, ang paaralan ay naging saksi ng isang krimen. At ang lahat ay nagsimulang magtanong, paano ito nangyari? Si Danilo Barba ay isang tatlumpu't apat na taong gulang na guro na nagmula sa Trento, Agusan del Sur. Hindi siya sikat. Hindi siya kilala sa lugar. Isang ordinaryong tao, naglalakad araw-araw papasok sa paaralan, bitbit ang bigat ng responsibilidad bilang isang guro, at ang mga pangarap para sa kanyang mga estudyante. Kung iisipin, walang dahilan para siya ay punteryahin. Wala siyang malalaking kaaway, wala siyang impluwensyang politikal. Isa lamang siyang guro na gumagawa ng tungkulin, ang magturo. Ngunit sa araw na yon, ikaapat ng Agosto, yun na ang huling umagang nakita siyang buhay. Ang kanyang paglalakad na puno ng pag-asa ay nauwi sa isang bangungot na hindi malilimutan ng komunidad.
Araw ng Lunes, sa ganap na alas otso ng umaga, ang normal na oras ng pasukan, ang paaralan sa Barangay Nara, Lanao del Sur, na kung saan hitik at maraming mga puno ang lugar, ay dinadagsa ng mga batang naglalakad at papasok sa kani-kanilang mga klase. Sa araw na ito, maagang pumasok sa paaralan ang guro na si Danilo. Tila isang ordinaryong araw, naglalakad ang guro papasok ng campus, habang hawak nito ang susi ng kanyang silid-aralan at ilang mga gamit pang eskwela. Sa mismong gate ng paaralan, walang kamalay-malay si Danilo na ilang hakbang lamang mula sa kanya ay may paparating na motorsiklo. Ilang segundo ang lumipas at ang nasabing motorsiklo ay huminto malapit sa kanya. Isang kabataang lalaki ang bumaba, at bago pa man makalingon ang guro, isang putok na dumurog sa lahat ng katahimikan. Ang bala ay tumama sa ulo ni Danilo mula sa likuran. Wala nang pagkakataong lumaban, wala nang pagkakataong tumakbo. Bagsak agad ang guro sa malamig na lupa. Ilan sa mga estudyante at guro ay napahinto. Ang iba, napatakbo. Sa harap ng paaralan, sa oras na dapat ay simula ng klase, naging entablado ito ng isang malupit na pamamaslang. Sa mga oras na iyon ay tiyempong nasa lugar ng pinangyarihan ang principal at isang tricycle driver na natunghayan ang insidente, maging ang suspect ay nakilala rin ng mga ito. Mabilis ang mga pangyayari. Ang masaklap pa rito, wala man lamang sigaw o salita ng huling pagkakataon mula kay Sir Danilo, at tanging naiwan ay ang usok ng baril, at ang amoy ng pulbura na humalo sa hangin ng isang paaralan na dapat ay ligtas. Dito nagiging mas nakakakilabot ang kwento. Ang suspect sa pamamaril ay hindi isang hired killer, hindi isang estranghero. Siya ay estudyante. Isang grade eleven student na kilala lamang sa alias na Kaiser. Pagkatapos ng krimen, mabilis siyang tumakas sakay ng kanyang motor. Agad nagtungo ang binata sa bayan ng Marogong, at doon nagkubli sa mga kamag-anak. Ngunit ang kanyang pagtatago ay hindi nagtagal. Ang kanyang kapatid na isang pulis ay nakipag-usap at hinimok ito na sumuko na sa mga otoridad. At kinabukasan, kasama ang kapatid, kusang loob sumuko si alias Kaiser sa kapulisan. Sa harap ng mga investigador, sa harap ng batas, diretsahan niyang inamin ang pagbaril at pagpaslang sa guro na si Danilo. Lumabas ang nakapangingilabot na motibo, galit ng isang estudyante dahil sa mababang marka. May ulat na incomplete o I N C ang kanyang grado, at pinayuhang dumaan sa guidance.
Ngunit para kay alias Kaiser, isang tao na hindi marunong humawak ng pagkadismaya, ito ay isang sentensya. At sa halip na magsikap o humingi ng gabay, pinili niyang hawakan ang malamig na gatilyo ng baril. Isang grado na naging dahilan ng kamatayan. Sa mga salaysay ng pulisya, malinaw na umamin ang estudyanteng si alias Kaiser. Oo, siya ang bumaril. Oo, galit ang dahilan dahil sa mababang marka. Ngunit sapat ba yun para pumatay? Sa likod ng kanyang galit, may mga tanong pa rin ang namutawi sa mga investigador. May problema ba ang binata sa pamilya? May ibang pinagdadaanang kabiguan? At paano siya nakakuha ng isang kalibre kuwarenta y singko na baril, isang uri ng armas na hindi basta-basta nakukuha ng ordinaryong estudyante? Ang galit ay hindi laging biglaan. Madalas, ito ay resulta ng paulit-ulit na pagkabigo, depresyon, pressure, at kakulangan ng gabay. Ngunit sa gabing yon, naging simple ang sagot ng sospek, galit ako sa marka niya. At ang galit na yon ay nagbunga ng isang madilim na bangungot. Matapos ang pamamaslang, ang buong komunidad ng Balabagan ay nabalot ng takot. Ang mga guro ay nag-alsa. Ang ilan sa kanila ay nagbitiw. Sapagkat kung mismo ang isang guro ay hindi ligtas, paano pa ang iba? Nagmistulang ghost town ang paaralan ng Balabagan Trade School dahil naparalisa ang klase ng mga estudyante at pagpasok ng mga guro. Ang mga magulang, nagduda sa seguridad ng kanilang mga anak sa eskwela. Kaya agad na nagkaroon ng pagpupulong kasama ang alkalde, mga opisyal ng edukasyon at ang pulisya. Napagdesisyonan na maglagay ng mga pulis at sundalo naka-uniporme at naka-plainclothes sa loob ng paaralan para tiyakin ang seguridad. Lahat ng pumapasok, estudyante, guro, bisita, ay mahigpit na iniinspeksyon. Ang paaralan, na dapat ay tahanan ng kaalaman, biglang naging parang kuta ng sundalo. Ang tiwala ay nawala, at ang takot ay nanatili. Sa kasalukuyan, sa lupon ng prosekusyon, ay may nakahain ng kasong murder laban sa estudyanteng si alias Kaiser. Sa puntong ito ay may mga nakabinbin pa ring mga tanong. Kanino ang baril? Paano ito naipasok sa komunidad? At totoo ba na grado lamang ang motibo? Habang tinatalakay ang mga tanong, nagsara muna ang paaralan. At ang mga guro at magulang ay nananatiling balisa, baka hindi pa si Sir Danilo ang huling biktima. Sa kabilang banda, ang mga lider ng edukasyon, isa-isang naglabas ng pahayag. Tinawag itong senseless violence, isang atake hindi lamang laban sa isang guro, kundi laban sa mismong pundasyon ng edukasyon.
Hindi lamang isang guro ang nawala. Nawala rin ang tiwala ng komunidad. Nawala ang pakiramdam ng seguridad. Para sa mga estudyante, isang guro ang nawala na dapat sana ay magiging tulay nila sa kinabukasan. Para sa pamilya ni Sir Danilo, ang pagkawala ay walang kapalit. At para sa bayan ng Balabagan, isang mantsa ito na mananatili sa kasaysayan nila, na minsan ang kanilang paaralan ay naging entablado ng dugo at luha. Isang simpleng marka, isang hindi naintindihang estudyante, at isang baril na hindi dapat napunta sa kanyang kamay, ang mga ito ang pinagsamang lason na kumitil ng buhay. Hindi sapat na maglagay ng gwardya. Hindi sapat ang pulis o sundalo. Kailangan ng suporta, counseling, conflict resolution, mental health programs, at mas mahigpit na pagbabantay sa armas. Kung hindi, baka maulit ang kwento ni Sir Danilo. Kapag ang isang silid-aralan ay naging entablado ng karahasan, sino ang susunod na mawawala? Ating tandaan na ang ating mga paaralan ay dapat santuario ng pag-asa, hindi hukay ng mga pangarap.